Hello guys. And nangumpra na sad ang tindera. Nangumpra na sad mi, guys, para sa among small business. Para naa mi kaugalingon income, guys. Kay lisod kaayo, guys, kung ang bana ray saligan, walang manikay-sikay pud kog ako ah, guys. Outfit check, bang nag-short ra. Ana mag-short ra jud ta mangumpra. Ug mao ni akong mga kinumpra, guys, para sa akong small tindahan. Kana mao na siya. Gamay ra akong gipamalit kay giigo-igo ra pud sa budget. Mga gamay ra akong gipampalit. Ug naa ko karon sa La Nueva. La Nueva Super Mart. Ayan. Dapat tayo mag ano, guys, mag-isip-isip pag may time kung ano ang ating ano ang ating ma ano ba, mahanap buhayan na. At pasensya na, guys, sa aking language, saksak sinagol, Bisaya, Tagalog. At mahina ang boses natin for today's video kasi maraming tao at maraming tao nakatingin sa akin. So that's it for today, guys. Thank you for watching my videos and don't forget to follow my page, follow my YouTube channel, Marith Estrera, ang name, same name sa aking Facebook. Thank you so much. Bye.